Alam mo, yung brilyante sa tenga mo, maiiwan mo lang yan pag namatay ka na. Magandang kotse at malaking bahay, maiiwan mo rin yan. Matagal na yung 100 taong makatira ka dyan eh. Eh, bihira na nabubuhay 100 taon ngayon, 100 taon mo mai-enjoy yan. Maghihirap ka naman sa eternity, walang hanggan. Alam mo, may eternity hinaharapan tao. Dalawang klase ang eternity. Eternal life and eternal damnation, sinasabi ng kasulatan. Kaya nga kung wise ka, 70 years old, o 75 years old kang mabubuhay, eh yung bandarating na milyon-milyon, bilyon-bilyon taon, ipapagsapalaran mo ba yung mapunta ka sa impyerno? Kaya kung matalino ka ngayon, kahit ano ka pa, kahit ikaw ang pinakamahirap na tao, ngayon pa lang siguraduhin mo na what will be your destination in eternity. Mahalaga sa lahat yan. Comparatively speaking, eh napakakonti lang ng ipapamuhay natin sa mundo. Pero sa eternity, napakahaba. Eternity nga yun eh. Eh kaya lang ang mga tao ngayon, hilig na hilig sa lupa. Yung pagkakaabalahan niya ng konting panahon, titirhan niya ng konting panahon, doon siya abalang-abala. Kuminsan di na nga siya makabasa ng Biblia dahil para kumita lang siya ng 5,000 a month.